For me, you know what, I am so blessed na mabigyan ng pagkakataon to have collaborated with a lot of artists, especially doon sa mga nung bata pa lang ako, nagsisimula ako, talagang tinitingala ko the likes of Gary V, Martin Nievera, Ate Reg, si Kuya Ogie, sila Miss Zsa Zsa Padilla, sila Mama Shawie. Alam mo yon, sila yung mga talagang iniidolo ko at tinitingala ko na hindi ko akalain na one day makakasama ko sila sa trabaho. Every Sunday on ASAP, makakasama ko sila sa concerts. Yung mga pangarap ko noon na magkaroon ng albums, album nga lang eh, tapos nagkaroon ng maraming maraming albums.
13th mo na to?
I think mga pang 13th, no? Or 14th, parang ganon. Tapos, nagkaroon ako ng maraming maraming shows here and abroad, collaboration with a lot of artists, the new ones and yung mga icons, di ba? Kumbaga, para sa isang singer na tulad ko, parang halos lahat ng pangarap ko na natupad na, naibigay sa akin. Siguro ngayon, ang pinaka prayer ko na lang is to last long in the business. If people want me to stay, siguro mga 20, 30 years more or even 40 years more, talagang malaking blessing para sa akin yung makastay kasi hindi lahat ng mga singers na nangarap na magkaroon ng ganito ay nabibigyan ng pagkakataon to stay this long. So, I'm just so grateful.
One last question for me. You've been in the industry for 21 years now. What do you think is the secret for staying this long sa industry?
The secret, you know what, you have to have a good team behind you. Napakaraming factors eh. Unang-una yung pagmamahal mo sa ginagawa mo. Pag mahal mo yung ginagawa mo, dyan pumapasok yung passion. When you love your work, when you love your job, dyan pumapasok yung professionalism, respeto sa lahat ng mga katrabaho mo, sa lahat ng mga nagtatrabaho para sa'yo. And for me, naniniwala kasi ako na ang daming talented ah. Hindi lang basta talent yung puhunan eh. Parang it takes a lot of good character para tumagal sa industriya. Kasi naniniwala ako kahit gaano ka kagaling, kahit gaano ka ka-talented or ka-good looking, if hindi ka marunong rumispeto at mag-value ng mga tao sa paligid mo, from your bosses hanggang doon sa nagtitimpla ng kape para sa'yo, naghahatid ng damit para sa'yo, I don't think you deserve to be or to stay in the business. So it's a combination of a lot of factors actually.